O F W, madami kang natutunan sa akin. Salamat naman at na-appreciate mo ang ginagawa kong pag-share ng mga experiences ko. Sabi mo hindi mo alam kung saan mag-start at kung papaanong magnegosyo. Hindi mahirap ang pagnenegosyo. Mas mahirap ang malayo sa pamilya mo. Mas mahirap yung magiging problema ninyo paglaki ng anak ninyo na hindi na-guide ng mabuti. Maraming kwento tungkol dyan at hindi ko nadadagdagan. Pag-usapan na lang natin ang pag-umpisa ng negosyo. Ang first step ay ang alamin kung ano ang negosyong bagay sa iyo. May kinalaman yan sa buhay mo. Mula sa mga magulang mo, sa pagkabata mo, paglaki, pag-aral, at sa mga naging experiences mo sa trabaho. Paano mo pinili ang mga courses mo at ang trabaho mo? Ano-ano ang mga alam mong gawin? Ano-anong mga hilig mo? Sino-sino ang mga hinahangaan mo at bakit? Ano ang gustong-gusto mong gawin na kahit na hindi ka bayaran, kahit na hindi ka na kumain, ginagawa mo pa rin dahil enjoy ka dito? Lahat yan at madami pang mga tanong na pwede nating balikan sa Discover Your Business Calling course natin. Diyan mo makikita kung ano ang business na para sa'yo. Huwag kang manggaya. Baka ang swerte ng iba ay hindi mo swerte. Be always business-minded, Pinoy.